Magandang araw sa inyong lahat! Ang aklat na ating babasahin sa videong ito ay pinamagatang Mamasyal Tayo! Mga lugar sa Aklan, magandang pasyalan. Tara, ating puntahan! Ito ang Bakhawan Eco Park. Makikita sa New Buswang, Kalibo, Aklan. Bakhawan, pananggalang sa baha at malalaking alon. Proteksyon din sa malalakas na hangin. May tamilok na makukuha sa mga patay na puno. Mayroon ding mga talaba, isda at alimango. Bakhawan, ating itanim, alagaan at paramihin. Pumunta naman tayo sa Jawili Tangalan. May talon ito na kilala sa Aklan. Malamig na tubig doon nanggagaling. Bumabagsak sa pitong basin. Pagligo sa malamig na tubig, masarap gawin. Sa mga madudulas na bato, mag-ingat kayo. Mayroong mga kainan at tindahan. Mayroong mga kubo na maaaring paghingahan. Pamamasyal at pagpipiknik, magandang gawin. Talon ng Jawili, alagaan natin. Ang mga basura, ating ligpitin. Huwag kalimutang puntahan ang isla ng Boracay sa Malay, Aklan. Pinong-pino at puting-puting buhangin, doon ay matatagpuan. Parasailing, kayaking, helmet diving, at banana boat riding ay ilan lamang sa mga pwedeng gawin sa isla. Sa dalampasigan, magandang pagmasdan ang magagandang kulay ng paglubog ng araw. Tara! Mga lugar sa Aklan, ating pasyalan!